May natagpuan ako dito sa Hongkong na hindi ko akalaing meron pala din dito. So nakita ko to sa kalagitnaan ng sikat na Temple Street ng Hongkong. Nalaman kong nasa tamang lugar ako dahil sa daming Pinoy na bumibili. Kaya naman, di na ako nagdalawang isip pa para puntahan.
Welcome back mga ka-chef. Nandito pa rin tayo sa Hongkong. At ngayong araw naman, pinuntahan natin ang isa sa pinakasikat na Pinoy ihawan dito sa Hongkong. Punta ko nga dito, malayo pa lang naaamoy ko na yung pamilyar na amoy usok ng Pinas. Hindi yung amoy usok ng jeep, kundi yung amoy ng usok ng mga nag-iihaw. Kaya tara, samahan niyo ako tumambay dito sa Tambayan.
Dito sa Tambayan, alas 5 sila nagbubukas, pero alas 4 pa lang naghahanda na sila at marami na din kasing mga kababayan natin ang nag-aabang. Nagsimula lang sila ng May 2022 pero talaga nga namang dinadagsaan na sila. Pero sino ba naman hindi pipila dito? Marami kasi silang klaseng tindang ihaw, simula sa isaw ng baboy, isaw ng manok, adidas, hotdog, barbecue, at meron pa silang liempo. Bukod nga sa mga ihaw, meron din silang mga pangmerienda kagaya ng crispy pata, tokwa't baboy, mga silog at marami pang iba. Kaya ito nga, nangopya pa ako sa katabi ko dahil hindi ko malaman kung ano gusto kong bilhin. Para ma-shoutout tayo, lalagay natin yung pangalan natin. Kakabigay ko pangalan ng order ko, hindi na ako makapaghintay dahil amoy pa lang, nakakatakam na talaga. Kaya ito na nga ang order ko. Pero syempre, hindi dapat mawala ang masarap na sausawan.
So ayan na nga mga ka-chef, excited na ako matikman itong mga binili natin. Siyempre, unahin natin titikman yung pinakapaborito ko dito, yung Betamax. So ayan. So ito yung sa mga paborito kong kinakain nung college pa ako. Pangtawid gutom program namin to. Pero syempre, hindi mawawala ang ating sausawan. So masarap yung Betamax nila kasi hindi siya kasing lansa ng mga sa ibang nagtitinda ng mga ihaw. Tsaka yung marinade na ginamit nila is napakasarap din. So dalawa lang silang chicken isaw ngayon. Ang titikman natin susunod ay itong pork isaw. So tignan nyo naman, no? Ang ganda ng pagkakaluto. So ang sarap din ng pagkakagawa nila nitong pork isaw nila. Dahil napakalambot, hindi nanlalaban na para kang kumanguya ng bubble gum. Tsaka wala siyang parang pait-pait na natitikman natin. Usually sa mga isaw na kapag hindi masyado nalilinis ng maayos. So talagang malinis, masarap ang kanilang pork isaw. Susunod naman natin tikman ang pork barbecue. Siyempre, hindi dapat mawala ang ating pork barbecue.
So again, napakalambot, masarap yung marinade nila. Tsaka saktong-sakto lang din pagkakaluto, hindi siya dry. Susunod natin titikman ang kanilang pork liempo. Itong pork liempo, masarap to kapag may kanin eh. So lalagyan natin siya sa kanin, lalagyan ng toyo, kaya natin kakainin ang perfect bite. Susunod natin titikman ang kanilang tokwat baboy. So hindi to karaniwan na nabibili kapag sa mga ihawan, pero dito mabibili natin siya. Luto ng pagkakaluto, di ba? Ang sarap din ng sauce na ginawa nila sa kanilang tokwat baboy na bagay na bagay sa lutong at sarap ng pagkakaluto ng kanilang tokwa. Mga kung maririnig nyo, pero napakalutong talaga. Itong tokwat baboy, napakasarap to sa masarap at na malamig na inumin. Pero dahil good boy tayo ngayon, tubig lang tayo. So sa may mga asawa o jowa na gusto mag-date na may nagluluto sa harapan or alfresco dining, subukan nyo na rin kumain at tumambay dito sa Tambayan. Matatagpuan sila dito sa Temple Street, Yau Ma Tei, Hongkong. Gusto nyo pa na mas marami pang gantong food trip, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating channel. Bye-bye!